Ako po ang ah, Brigada Eskwela Focal Person ng Arroyo High School. Isa pong magandang advokasya ang Brigada Eskwela sapagkat ito ay nagbibigay ng paghahanda sa ating pong mga mag-aaral at ganoon din po sa mga pasilidad ng ating pong paaralan. Maraming maraming salamat po sa ating pong ah, Vice Mayor, ganun din po sa ating pong Mayor na si Ma'am Honey Lacuna. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa ating uh, Vice Mayor sa pagpapa pagbibigay ng mga, mga gamit para sa ating mga mag-aaral at uh, malaking tulong po sa amin itong mga ibinigay na gamit para sa ating mga paaralan at sa ating mga teachers at sa ating mga mag-aaral, pati na rin po sa ating mga non-teaching. Maraming maraming salamat po, uh, Vice Mayor Yul Servo, ganun din po sa ating uh, Mayor uh, Lacuna Pangan. Kaya maraming maraming salamat po. Sana po ay hindi po uh, mapuputol ito. Ta- alam ko po taon-taon po ito na ginagawa ninyo at maraming maraming salamat sa tulong na ipinamimigay niyo sa amin.